Guys, tingnan natin si Bubuyog. Oh. Si Bubuyog ay palipat-lipat ng ano na dumapo sa isang bulaklak. Maganda ang ano ng bulaklak guys, oh. Napaka ano, kulay purple siya. Dito kanina nakita natin yung dumapo yung bubuyog.
What?
Yan, oh, andun yung bubuyog. Tingnan natin yung bubuyog. Kunan natin yung
Ginagawa mo.
Ayan si bubuyog. Si bubuyog parang sinisipsip pala niya yung ano ng, ayun. Sinisipsip niya yung ano ng bulaklak. Yan pala ang ano, gawain ni bubuyog. Parang may sinisipsip siya dito guys, dito. May sinisipsip siya. Ano kayang sinisipsip ng bubuyog? Ayun, oh. Yung ano siguro katas ng bulaklak guys, no? Yun ang sinisipsip ni bubuyog. So yun lang guys, ang bulaklak at si bubuyog. Ito na, ayan, oh. Si bubuyog, oh. Lumalayo, oh. Parang natatakot. Yan guys. Ganda ng bulaklak na may bubuyog.